Oh, tingnan nyo, naalala nyo yung nag-vlog ako dito ng ten thirty in the morning. So ngayon six twenty na ng hapon guys. Yan, ito na yung puno na yan ng sasakyan, mga coffee shop. Yan, coffee shop. So marami na nag-chill chill chill dyan sa gilid. Yan. O, diba? Maraming tao. Oh. Tapos yung basura, oh. Yan ang ugali nila guys. Oh. May tagalinis dito guys. Nilinisan to ng L G U. Pero pag ganito oras, maraming tao. Yan, oh, di ba? May nag-horse, horse riding. Oh. Yan. Tapos may mga bata doon. Oh, di ba? Oh. Coffee shop. Tapos, tapos na yung sunset guys. Oh, di ba? Maraming tao. Ito yung ganap dito every ano guys. Afternoon. Oh, tingnan mo doon sa kabila guys. Oh. Yan. Yan. Diba? Maraming tao doon sa kabila. Nag-aabang ng sunset yan. Oh, doon sa kabila. Oh. Ah, di ba? Paikot na yan guys. Yan. Oh, horse riding. Na, di ba? Oh, sa kabila guys, maraming tao din. Iba na ang exit yan guys. Dati dito yan exit. May nilagay sila na uh, imbornal, pero yung nagawa na kinuha. So, ito na yung ganap guys. Diba? Ang ganda. So, yung mga tao guys, hindi lang responsable sa kanilang mga basura. Yun lang ang nakakasakit tingnan. So, ayun. Yan. Si Ma'am Ellen nandoon naghihintay. Last round ko na ito guys. Today is Saturday, day forty-four tayo guys. Ah, thirty-four, sorry. Day thirty-four.
Oh, di ba? Oh, may ka may kainan. Diyan, kainan yan dyan. Oh, may kumakain. Oh, ang ganda tingnan. Ganda sana. Kung responsable lang sila sa kanilang mga basura guys. Ang ganda dito guys. Ang sarap mag chill-chill dito maghapon. Ayan, oh. Tanawin mo, dagat. Kabila, kainan. Oh. Ah, mga there. Ayan, kainan yan. Sa kabila, marami nag-chill-chill. Dala ka lang ng upuan guys or duyan. Goods na kayo guys. Pag nagugutom ka, punta ka lang dito sa kabila, order ka. Oh. May ano naman, pagkainan. Hindi ba? Ang ganda. Oh, hanggang doon na yan guys. Kabila, paikot. Oh, see? Ah, ang ganda. Oh, ako guys, nagja-jogging siya guys. Yan, pa duyan-duyan lang, tapos pa chat-chat. Oh, di ba? Okay kayo guys. Huwag maingay guys, huwag maingay. Hi guys. Oh.
Hi. Hi guys.
Oh. <laughs> Oh, di ba? Okay kay guys. Duyan-duyan lang siya guys, oh. Ah, bye-bye.